Si Helen Ardiente.
Okay.
Nirereklamo niya, Idol, ang kanyang mga in-laws dahil kinuha daw ng mga ito ang kanyang mister.
Ha? Paano?
Noong April one, birthday mismo ng kanyang mister.
Yung kanyang mister kinuha ng kanyang mga in-laws. Hahabol pa ata, Bonjing twenty nineteen. Ma'am, si sir kinuha sa inyo ng iyong mga biyenan?
Hindi po, mga kapatid, sir.
Bakit po kinuha sa inyo?
Bigla silang walang abiso. Ang paalam nila na kukunin niya yung kapatid dahil aatin ng birthday ni Myrna, April twenty.
Sino po si Myrna?
Kapatid po niya. Yan, ang kumuha po ay yan si Joel at saka si Myrna Ardiente po.
Okay.
Ngayon, sir, three days sila nag-stay sa amin. Tapos ngayon, tapos na po yung na, napacheck up yung asawa ko.
Yes, ma'am.
Tapos nakabili ako ng maraming gamot, mga gamit.
Okay.
Tapos one day, nagpaalam siya, hindi ako pumayag, sir, kasi one month pa lang siya galing sa hospital. Hindi ako pumayag sa asawa ko dahil naputukan siya ng ugat.
Oh.
Dapat ang sabi ng doktor, mga recovery, mga eight months. Tapos kinuha kasi kumuha kami ng bahay na maayos para gusto ko talagang gumaling siya, sir, kasi bago kasi siya na-stroke, nag, ano pa kami, sir, eh, ng February two, nag-anniversary kami ng wedding anniversary namin pang twenty-two years.
twenty-two years na kayong kasal.
Tapos, oo, February three, na-stroke siya, sir, ng five P M, four P M, ganun.
Opo, opo.
Na-trauma kami ng anak ko, dalawa lang kami, sir, eh.
Ilan pong anak nyo?
Isa lang po.
Bakit po kinuha siya ng mga kapatid niya?
Kasi mag-atin lang po ng birthday.
Hindi, pero bakit po sa palagay nyo?
Tapos,
Anong dahilan daw?
yan lang ano ko, sir. Yan lang.
So, hindi mo alam ang reason.
Hindi ko alam ang reason.
Sige. Mister Ranillo Ardiente. Sir Ranillo, magandang hapon.
Yes, Idol. Magandang hapon, Idol.
Andito po si Missus Ang kanyang reklamo, ikaw raw ay kinuha ng iyong mga kapatid sa kanya at nagagalit siya.
Ako napakuha, Doc. Oh, ako napakuha, Idol.
Ikaw nagpakuha. Bakit po kayo nagpakuha sa mga kapatid nyo?
Kasi halos siya, everyday wala na sa bahay. So nag-request ako sa kapatid ko, kuhanin nila ako para dito ako magpapagaling. Tawa naman ng mga kapatid ko, kinuha nila ako.
Wala siya palagi sa bahay. Bakit? Nasaan po siya, sir?
Ang, ang, sabi, ang lagi niya sinasabi, business daw, business. Alis ng ano, first babalik ng umaga na.
Anong oras po sa gabi?
Basta, mahapon pa yata yun. Tapos, oo, madaling araw na.
Hapon. Alis ng hapon, babalik madaling araw na.
Pagkataon niya,
Pag tinatanong mo si ma'am kung saan siya pumunta, anong sinasabi?
business daw, business.
Totoo naman may business kayo.
Oh, siya, siya lang nakakalam uh, anong business niya.
Ma'am, umalis daw kayo ng hapon, bumabalik kayo ng madaling araw.
Umalis, sir, kasi naghakot akong gamit, sir. Wala kami ibang asahan. Lipat kami bahay.
Palagi raw kayong, palagi raw kayong.
Kalipat lang din namin. Hindi naman palagi, sir. Hindi pwede dahil nasa akin ang finance. Ako ang nag, ano, sa P T, assistant P T, saka, saka may anak pa ako, sir. Ako lahat ng ano sa bahay, hindi po pwedeng aalis ako tuwing gabi lang, sir, dahil maghakot, ano.
Pero ma'am, sorry, hindi ko sa kinakampihan ko tong mister nyo.
Oh, sir, tama yun, sir. One month pa lang, sir.
Pero ma'am, ang tanong ko lang, bakit siya magpapasundo sa kanyang mga kapatid kung sa tingin niya maayos naman ang trato sa kanya ng kanyang misis, lalo pat kati twenty-second wedding anniversary, which is sweet. Now, all of a sudden, Sabihin niya sa mga kapatid niya, sunduin niyo na ako. So, meron siya talagang kinikingkim na sama ng loob at meron siya nakikitang hindi maganda nangyari sa bahay niya kaya umalis na lang siya. Diba?
Sir, hindi siya pwedeng tumawag, sir. Ako nakakaalam yan. Hindi siya pwedeng tumawag sa telepono. Saka dapat, sinabi ng kapatid niya na kukunin kay nagpaano siya sa akin, sir.
So, ma'am, para sa iyo, ano anong motibo ng mga kapatid niya?
Hindi ko alam yun. Sir, ang motibo ng anak, ang kapatid niya, sir, yung ano, benepisyo eh.
Anong benepisyo makuha sa kap-
Yung sa pag-ibig S S, sir, wala kaming natanggap, sir. Yung, ang natanggap ko lang yung ano lang. Hindi ako interesado, sir. Kung sabihin nilang totoo, sir, na gano'n ang pakay niya, lalo na siya, sir. Sabihin niya sa akin, sir, na nag, nagpaano sa dahil lagi ka umalis. Hindi totoo yan, sir.
Miss Mirna Sabasane, magandang hapon, Ma'am Mirna.
Sir, sir, eight.
Ang isa raw sa motibo ninyo sa pagkuha dito kay Ranillo ay dahil sa kanyang mga benefits.
No, may mga trabaho naman kami, sir. Alam namin kahit sino ang tatanungin ninyo yung mga kapitbahay niya, sir. Alam na namin ano siya. Kung ano nga ng pera, nakareceive ng ano ba yun? Mga nine hundred thousand yung asawa niya. Naubos na, wala pa.
Nine, ano po, nine hundred thousand ang
Ang na-receive ng ano ko, mga one, mga nine hundred ang naiwan.
one point three, sir, million. one point three.
Naubos ang pera niya. Wala pang isang buwan.
isang buwan pa lang naubos na yung one point three.
Kaya, yes, kaya na, na, na-sad kami, very sad kami, nalaman namin, paano naman yung kapatid namin
Ma'am, saan po galing yung one point three million?
sa separation niya, sir.
Sir Ranillo, so yung one point three million mo, after one month,
Sa early retirement ko, early retirement na ako. Early retirement ko to yun.
oh, retire mo, wala na, naubos na. Hindi mo alam kung saan napunta.
Yan, isa din yan.
Ma'am, saan napunta yung one point three?
Sir, meron akong ano niyan, sir. Meron akong breakdown sa kanila, sir.
Ano po yung breakdown nyo?
Yung nasa F B ko nga, sir, eh. Yung merong siyang natira sa one point three, yan ang totoo, sir, nakuha namin.
Kaya nga po.
Kaso, le, sir, kinuha doon ang two hundred para sa hospital. Tapos gamot niya, sir. One month naman siya sa amin. Mga pagrenta namin sa bahay, at saka gamit niya, sir, diaper, magastos talaga sa tapos wheelchair, yung ano, yan ang nabili ko, sir.
Okay. Ah.
Tapos, oo, sa one, ah, di, nine hundred na sa amin, sir, eh, kinuha na sa hospital, eh.
Sa one point three?
nine hundred na nakarating.
Okay. So nine hundred. Wheelchair. Sige, sabihin natin.
Oo, wheelchair, diaper, uh, gamit namin sa bahay, aircon, tapos uh, electric fan, kasi bagong lipat kami, sir.
Wheelchair, diaper, ano pa? Aircon. Electric fan. Okay, sige, bagong lipat.
Ay, sir, pwede ko maano, sir, sa kaibigan ko, sir, meron.
Ano pa? Ma'am, ako ma'am, ang ginagawa ko lang po, mind count, ano, wala pa sa twenty thousand yung mga binabanggit mo.
Oh, sir, oo. Oh, alam ko yan, sir. Oo, alam ko, sir. Tapos bahay,
Oh, nine hundred thousand pinag-usapan natin eh. O, sige.
bahay, wheelchair, yung upuan, sir, gamot, sir, hospital.
Oh, wheelchair, sige. Wheelchair, sabihin natin, mahal na wheelchair, five thousand.
Nasa
Electric fan, three hundred. five thousand three hundred. Aircon, o sabihin natin ten thousand, thirteen thousand.
aircon, sir. Ang aircon nasa twenty-two, sir.
ten, twenty-two.
twenty-two thousand, oo, aircon.
Split type ba yun?
Ano siya yung, ano, portable.
Oh. Oh, samantalang aircon ko sa bahay, twelve thousand lang.
Oo. Tapos, kasi ano lang kasi kami, sir, eh, yung rent ba, nag-rent lang kami.
Mas mahal pa lang aircon ni ma'am. Ah. Okay. Sige, ulitin natin. Magkano po?
Tapos, twenty-two, tapos,
Magkano aircon nyo? twenty-two. Tapos, wheelchair five, sabihin natin.
washing machine, sir.
Oh, sige, twenty-two.
Dalawang bed pa.
So, i-calculator mo nga, sandali.
Ah, sige, sige.
Ulitin natin, sir.
Sige, umpisa natin na wheelchair, sabihin natin five thousand. Sige.
five thousand
Tapos, magkano aircon?
Ah, twenty-two.
twenty-two thousand.
plus twenty-two.
Electric fan, three hundred.
May electric pa na ano, sir, yung binili kong one, ah, two thousand three, yung di-remote.
Magkano? Remote.
two thousand three, di-remote siya, sir.
Oh.
Tapos, ah, bed, bed na bago.
Ako yung electric fan ko, hindi remote, di pindot. Hindi, totoo yung kwarto, sa kwarto ko.
Kasi, sir,
Ma'am, kwarto ko electric fan, di pindot. Ah, social to si ma'am.
kasi pag ayaw, sir, pag ayaw niya, sir, pwede, para sa kanya lang yun, pwede niya i-remote.
Sige. Oh, okay. Sige, sige, okay. So, dagdagan mo pa kasi three hundred. Dagdagan mo ng nine hundred.
Tapos yung two hundred, yung five, ah, bed, dalawa, sir.
Ano pa? Ano, ano pa, ma'am? Ano pa? Ano pa? Bed. Anong klaseng bed? Electric bed.
Oo, yung, yung foam na bed, tapos nasa three thousand to four thousand.
Magkano isang bed sa palagay mo? Isa.
Oo.
Isa natin four thousand. So, eight thousand, dalawa.
Dala, dalawa siya, dalawa. Mga seven thousand ganun, sir.
So, eight thousand. Ah, seven thousand, dalawa. So, seven thousand.
Mm, mm, mm.
Ano pa, ma'am?
Ah, yung automatic na, ano, na washing machine.
Hindi, washing machine pala. Nakalimutan ko. Washing machine.
Mm-mm.
Magkano washing machine?
Nasa twelve thousand.
twelve thousand washing machine. Automatic yan. O, sige, ano pa?
Mm, di ko na matandaan pero may breakdown ako yan, sir. Kasi ayoko nang sa mga gamot, sir.
Ano pa, ma'am? Sige, try. Gamot.
Mga diaper.
Diaper. Magkano diaper?
Hindi ko na matandaan, sir. Pero meron ako, sa totoo lang, sir, merong
Sabihin natin diaper, twenty thousand. Hindi, twenty thousand, twenty thousand diaper. Okay na yan.
eh, ma maaari, sir, ganun.
O, Mari, twenty thousand. Ano pa? Gamot, twenty thousand din.
Ah, di ko, ano, sir, kasi one month man yun, sir, ano.
O, gawin natin one month, one thousand per day na, na gamot, thirty thousand. Sige, thirty thousand.
Oh.
Magkano lahat yan?
Ganon.
ninety-seven thousand.
Oo. Meron akong hawak na five hundred six thousand na, na ano, sir, na cash.
Nandiyan ngayon sa'yo? Nasaan na? Nas, nasaan na?
Kaso, sir, na napautang ko, sir.
Na, na, ma'am, nasaan na yun?
Yan yung bis, kasi ganito,
Ma'am, ito na, sandali ma'am, ma'am. nine hundred minus ninety-seven thousand, may missing na eight hundred three thousand.
missing na three hundred.
eight hundred three, eight hundred thousand.
Eh, five hundred thousand na hawakan ko, sir, eh, na pera.
Okay.
Na,
five hundred. Sige, sabihin natin five hundred muna. So, meron pang missing na three hundred.
oh.
Kayo ba yung nagsusugal?
Sir, yung time na yun, sir, promise, hindi ako nagsusugal yan, sir.
Hindi, pero before,
Before pa, pasaway ko ng asawa ko, sir. Kasi may friend akong, ano siya, sir, may friend, yung ano, sir, yung bingguhan.
ano, ano, anong, anong, anong nilalaro nyo? Nagbibingo kayo?
Yes, sir.
Kailan kayo nagtumigil?
Mm, yung pag-stroke na siya, sir, tumigil na ako, sir. Saka ni, ano ko siya, sir, eh, nitutukan ko siya, sir.
Ah, tinutukan mo na.
Saka hindi biro yung, yung life niya baka mawala.
Ah, okay. Okay.
Ganon. Yan.
Saan kayo dati nagkakasino, ma'am? Para,
Ay, kasi nawala, sir. Anis, wala ako, sir.
ano yun sa bingo?
Na, na, sa bingguhan, yung ng mga ano lang, sir, yung sa mga mall.
I-bingo ka, online bingo sa'yo, ma'am?
Na hindi, sa, yung bingguhan na, hindi, hindi bingo, yung butik, yung ano.
I-bingo. Yung sa B, dos, ganon.
Ay, hindi, hindi. Yung hulog-hulog lang, sir.
Hindi naman. Ayun nga, i-bingo nga ang tawag niyan. So, ma'am, paiksin natin.
Pero mas maraming talo. Mm-mm.
Bakit ka pumunta rito?
Ang gusto ko talaga mangyari, sir, hindi pwedeng inalisan ako ng karapatan, sir, na bilang asawa, sir. Ang usapan naman, i-update lang. Mag-update sila sa amin, sir, yung pagdala sa, sa asawa ko. Hindi na ako dinirekta.
Ma'am, kung ayaw po umuwi ni mister, wala kang magagawa. Wala kang pwede maikaso kay mister. Kasi naman po siya, ma'am, wala naman siyang babae.
Oh, okay lang, sir.
Tumitira siya dun sa mga kapatid niya. Kinuha siya ng mga kapatid niya at pumayag naman siya. Hindi naman siya kinidnap. Sir Ranillo, ikaw ba ay uh, Sumama kusang loob o ikaw ay kinidnap ng mga kapatid mo?
Hindi, ako, ako, ako talaga nakikiusap sa nila nga na kuhanin niya ako dyan sa, ano, sa Manila, Idol.
Di ko alam, sir.
Ah, so ikaw ay mismo nakiusap. Oh, so, so ma'am.
Yes, Idol.
Sir, di ko alam na ganun pakiusap niya, sir.
What?
Basta yung time na bago siya umalis, sir, nakita ko, sir, naghalikan sila ng P T, sir.
Ma'am, naghalikan si, sino si P T?
Sa P T, yung kinuha kong, ni-hire kong P T, sir, na mag-alaga, oo, mag-alaga mismo para makalakad.
Ah, physical therapy. Nakita mo naghalikan.
Yes, sir. Tapos yun, pinaalam.
Oh, Sir uh, Ranillo, ka, kahalikan mo raw yung physical therapist mo.
Kaya komportable siyang pumunta doon.
Ang swerte ko naman, kung, kung, kung ganun nga, disable na nga ako.
Oh.
Disabled na siya, sir, pero nakagawa siyang kasalanan, sir. Yun nga din ang ano ko.
Pa- saan mo siya nakita banda naghalikan?
Sa bed, sir, kasi paalis na sila ng hapon.
Oh,
Wala sa isip ko, sir, dahil fifty-nine ang years old na din. Matanda na, oh.
yung P T niya.
Nakita ko, sir, pero yung P T nagsabi na sa akin na siya, mahilig siya mag-chancing sa P T. Pero okay lang yan sa akin, sir.
fifty-nine years old na yung P T.
Oo, fifty-nine years old. Wala sa akin, sir. Hindi ako nagsinungaling yan, sir.
Tapos paano mo nakita, paano mo nakita naghalikan?
Naghalikan sila, sir. Ang tagal. Tapos yung pag, paglabas, sir, tinulak pa ako, sir. Doon daw ako, higa daw sa kanya.
Nakita mo nagka-lips to lips ni mister Sir, ka-lips to lips mo raw yung P T mo na fifty-nine years old.
Yes, sir. Nakita ko, sir.
Ano may pakita niya?
Hindi, ang sinasabi niya, na, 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 nahuli ka raw niya sa kwarto na ka-lips to lips mo yung iyong physical therapist na fifty-nine years old.
Alam ano,
Totoo, hindi?
ganito, ganito yun. Sometimes, hinalikan ako niya sa umaga. Para para pang ano pang pang sa life ng pang life ko para mag-inspire maka-inspire daw ako sa umaga.
Oh, okay. So inaamin mo na hinalikan ka paminsan-minsan ng iyong physical therapist para pang-inspire,
Kung sa buong araw. Pang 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 sa um, uh,
para pang-boost. Saan ka hinalikan? Depende. Saan ka ba hinalikan?
sa lips.
Tingnan mo. Di-save ka pa naman namin. Tapos ganyan ka.
Okay, pag hinalikan ka, paano ba yun?
Binusol ko.
Yung smack o yung ano, yung uh, French kiss, yung dila na nagpupulupot-pulupot?
Smack lang, smack. Smack lang, smack.
Ayun, yun, miss, nagsabi na si netizen, oh, mari nga, goodbye kiss lang yan, sabi ni Daniela Tan Pascual.
<laughs> Marami.
Ano ba, sir, pag yung papaalam na si therapist na uwi na, tapos kikiss ka, goodbye, ganon.
Di, stay in therapist namin, sir.
Ay, stay in.
Mm-mm. Kinuha ko para gumaling talaga siya. twenty-nine thousand yung ano niya sa ba, uh, sahod. Plus meron akong kinuhang assistant, sir, na di ko alam nakasabwat pala ng kapatid niya, sir. Kinuha ko per, per day six hundred.
Nasaan na si therapist ngayon, Sir Ranillo?
Hindi ko alam, sir, kasi kasi nung, nung kinuha ako ng mga kapatid ko, iniwanan namin doon sa with, with, with,
Okay, bukod, bukod pa sa kiss, ano pang ginagawa niyo ng therapist para ikaw ay mabuhayan ka ng dugo? Anong ginagawa? Ba?
ay, yung mga ano lang, mga ugat ko, yung, ano, yung mga kamay ko, inunat-unat, gano'n.
Inuunat-unat ang anong inuunat-unat sa'yo?
O, kamay.
Ah, kamay.
Pa, mm, pati binti.
Okay. Ikaw ba hinubara niya ng damit?
Pag pinapaliguan,
Ah, pinapaliguan ka niya, hubot-hubad kuminsan.
dalawa naman sila magpaligo sa akin.
Kasama si misis
Hindi, lagi naman wala sa bahayan.
Ah, so pinapaliguan ka ng therapist mo na wala kang saplot.
Dalawa sila.
Puro babae.
Hindi, yung sa ano, lalaki.
Lalaki. Ah, okay.
Ngayon, Nay, si Mister po kasi ayaw na daw po bumalik sa inyo.
Mm, kasi alam ko yun dahil sinundo ko siya last ano eh.
Ayaw na po. Ano pong reason?
Ang sabi niya, komportable na daw siya sa bahay.
Ano pong gusto niyo ngayon mangyari, ma'am?
Yung pera, dapat sa anak ko kung kailangan ko, ayaw niya sa akin.
Ano, ilang taon na po yung anak niyo?
twenty-two years old.
Nag-aaral pa po?
P O P O.
Ngayon, Nay, willing kayong makipagbalikan.
Kasi matanda na, na, na ano ba, naranasan kong mag-isa. Ang hirap ko yun. Hirap pag-explain. Christmas, ganun-ganun, ma'am. Ayaw ko nang maranasan ng wala naman siya, wala naman pamilya ko. Parang gusto kong magpakamatay, Luneta pa talaga, ganun. Parang hindi ko matanggap na ano ba? Na parang nainggit ko nung tumira ko sa mga kaibigan ko, may family. Sus, walang pera, nakasundo kami naman. Ano bang pinagkaibahan namin? Hiniwalayin ka lang kami sa mga kapatid. Kinuha lang si ma'am.
Ganito, Nay, ha? Yung anak niyo po ba gusto makita ang kanyang tatay?
Yes, yes. Ang tagal lang din nagkita.
Okay, ganito, Nay, ha? Ang anak niyo po ngayon, eh, naku, Nay, huwag kang magpapakamatay. Naku, yan ang pinakamaling desisyon sa buhay. Okay, Nay? Naiintindihan po namin kayo, Nay. Gusto niyo po ng magandang buhay po para po sa anak po ninyo and syempre po para po sa asawa niyo. Ang gagawin na lang po namin, Nay, pupunta po kayo ng Iligan kasama po yung anak po ninyo para makapiling niyo po yung asawa po ninyo at makita po at maalagaan po ninyo. Okay po, Nay?
Sir, salamat, idol. Umiyak man ako kanina, nahipahiya. Pasalamat pa rin ako. Salamat, salamat po. Gumaan po akong pakiramdam.